Francis, ah, sabihin ko lang na kasi siguro naman ramdam mo kung ano yung yung ah, paniniwala ko. So, gaya ng sinabi mo na um, humingi kang pasensya, wala akong natatandaan na nagawa mo sa akin sa biyaya ng Panginoon. Okay? So, sa gutom mo, Francis, kagaya ng sinabi ko sa isama mo ang Panginoon. Kasi iba yun eh. Uh, pagkagutom tayo, tas wala tayo sa Panginoon, talagang gutom lang. Pero kapag nasa Panginoon tayo, yung gutom natin may kagalakan. Ako gutom din ako, pero may kagalakan puso ko. Yung mga anak natin, mapapakain natin ng pagkain. Pero sinasabi ko sa iyo ngayon, yung paniniwala ko, si Jesus ang pagkain ng buhay. Hindi mapapalitan yon ng kahit na anong tinapay. Alam mo, iniiyak ko yung Francis, ito yung paniniwala ko. Sasabihin ko sa iyo ngayon na naniniwala ako sa, sa Panginoon, naniniwala ako sa Panginoong Hesukristo na siya yung ating Panginoon tagapagligtas. Sa gutom mo, Francis, kagaya ng sinabi ko sa iyo, isama mo ang Panginoon. Huwag kang uh, tag dito, uh, mag-alala na sa biyaya ng Panginoon magiging maayos lahat. God bless you, Francis.